Ganito mag-order.
Paano?
Start order.
Start.
Ganyan mag- mag-order dito sa McDo.
And then,
Eat in.
and then, breakfast.
Breakfast.
Saan ito?
Talaga naka ano ah.
Saan eh?
Ika, ambot. Ikaw, ane, ate.
Ah!
Ah, sige nga ako magpipidlit.
<laughs> Mapipidlot. <laughs> Ah, ah, di nga may kape.
Saan na?
Oh, ito, ito.
Kape ba?
Ay,
Ayan.
Still thinking?
continue.
Ako kasi ano eh.
Ano tayo may coffee ka?
Kope ako. Yung cappuccino.
Ayan, sige. Ako din. Eh, ano mo na lang, dalawahin mo na lang.
Eh, dalawa. Tapos, paano to?
Add to order.
Magkano yung cappuccino?
8.
Ay!
890 kasali na?
Waray.
4.
Ha?
No,
I- i-
890 isa?
445.
I-cancel nga natin. Paano nga? Start over?
Ah, view card. Ah,
Paano yan i-cancel?
naka-video ka pa paano cancel? Start over.
O sige.
Ayan, cancel.
Cancel.
Ah.
Cancel.
Cancel, cancel.
Ba't kinonfirm mo?
Wala na yon.
Hala.
Start over eh. Kan
Sigurado ka?
oh. Hindi naman kasi makikita naman yan mamaya pag nagbayad eh.
Mga talapa kami kay waray na bundok.
Ako ang mag-aano.
<laughs> Ito. It, or,
May tao pa naman sa likod.
yung nakaset na kasi to, oh, popular.
O, di yan na lang. Ay, ano, 8 na yan, 8.
Nakaset na kaya lang. Pap-
Video ko kayo.
Ito naman, breakfast wrap sausage meal. 7.35 with coffee.
Hello guys. Andito kami ngayon sa McDo mag-order.
Ito, 550.
Hindi pa mag-breakfast. Nagunggong pala ako.
4
Nagunggong pala ako. Ayan sila. Hindi matukoy kung ano bang orderin nila.
Hindi namin macho. Pwede bang, ano, palitan yan? Paano palitan yan ng drinks? Na cappuccino.
Yung ano. Hindi, kung i- i-click mo muna yan. And then sa drinks, pipili ka naman yan eh.
I-click muna to.
Kung anong drink. So, pili ka kung big breakfast or ano. Yung isa, big breakfast meal.
Ito na lang.
Sige ah.
Tapos,
Tapos, walang siyang drinks, mag-order ka lang ng separate.
agad ba na?
Kaya nga, oh.
Tapos, paano to? Customize.
I-cancel mo yung item kung ayaw mo. And then, punta ka sa isa, yung meal, tal- meal set, kasi may drinks na yon. Ayan, ganyan.
Then,
Yan, it, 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 ano mo yan? Ganon din eh.
no drink.
Wala din inumin eh.
Ito na lang kaya. Na-miss ko to eh.
Yan, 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 yan. Yan yung in-order ko noon.
Ano ba yan?
Oh, side dish pala eh. Side dish.
Hash, hash brown.
Oh, sige, side dish. And then drinks, ayan na.
Side dish na, ayan.
Pipili ka ng drink.
Ito na yun.
Ito.
Dalawahin muna. Same same na lang tayo.
Ay, i, i, i- ano mo yung plus? I- i-click mo yung plus, yung dalawa.
Ito yung
Yung plus, yung plus.
Wala lang ipa-plus dyan. Pareho tayo?
Yun rin.
Oo.
Parehas tayo ng order ko.
Or is ikaw din, ganyan din? O hindi?
Hindi, mag-iisip pa ako.
Pagsamahin na yan.
Oh.
Add order.
So, ayan na guys. Order na sila.
17.30.
O sige, ikaw naman. Your turn.
Thanks for watching.
Ano na yun? Okay na yun?
Hindi, mag-a-add pa si ate.
Hindi, hindi. Mag-check out na kayo, di ba?
ah, magche-check out pa?
Or ano? Oh, check out na kasi ako mag-ano ako eh. So, ayan yung babayaran nyo. Complete order. Complete na?
Oo.
Ayan. Cash.
Mag, ano ako, wala akong, wala akong, wala ko sa lapi.
Cash. Cash ka or net?
Net ko na la.
Nets ka ba? Ito?
Hawakan mo nga ate.
Kasi, kasi.
Ito, paano to?
Ay, ano yung ano natin, DBS?
Kits, i- i-search, i- i-click mo muna yung nets.
Saan ka? <laughs> Balik na naman.
Table number. Kuha ka ng table number mo, i- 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 isulat mo dyan yung 40.
Anong 40?
Yan. Table number service. Click mo yan. Yan. Then 40. 40, yan. Ganyan. Continue. So, ayan. Pili ka na kung anong <clears throat> gamit mo na card. Ayan. Hindi lang natin ipakita kung ano yan. So, ayan. Babayad na siya.
And then, paano mag ano ng ano?
Ay, bakit rejected?
Remove card.
May map card na to?
Remove card. Baka hindi naman yan ano eh. Remove, remove mo kasi nakasabi remove card eh.
Ayan to na.
O tapos, tapos na yata eh.
Tapos walang lumabas.
Wala bang password?
Saglit, an, an, antayin.
Hindi nagpa-password?
Saglit.
Di ba dapat may lalabas yan?
Doon lalabas eh.
Hindi nagkaano ng password?
Sa- Saglit, saglit, saglit.
Hindi kaya dito yon nets?
Kasi ang pinindot mo na, nets yung ano eh, baka mali yung pinindot mo. Yung pinindot mo yan eh.
Ito yung pinindot mo, di ba?
Depende yan kung anong gamit mo na card, ATM.
Di ba parehas tayo? Ano ba pinipindot mo?
Iba yung sa akin eh. Saglit, saglit. Tanungin natin.
Retry.
Purchase processing. Hello. Hi. Tanungin natin paano. Ano ba yung gamit mo? Ano yung card mo?
Pindot lang, be.
DBS. Baka mali eh. Kasi sa akin kasi nets ako.
Ano antayin mo start order?
Insert, sabi, insert mo nga yan. Insert mo nga yan.
Take out ba sa'yo?
Please wait.
Anong gusto niyo?
Ayan.
Processing na.
Processing now. Approve. Ayan na. Please remove. Okay na, remove na.
Ay, kay naghahang pala to guys. Sorry. <laughs> Naghahang. Siya yung may problema.
Tama.
Ayusin mo lang na din nagdoble.
Chicken mo.
Ano? Ito?
Okay na.
Sige, tama na. Oo, tama na.
Ah.
O, ikaw naman kayo may susunod.
Bye-bye.